Merry Christmas, boss!
Boss, wala pa nga pong simbang gabi. Pero nagtitinda po kami ng puto bongbong dito, boss.
Ramdam mo na ba ang diwa ng Pasko dahil dito nga sa napakagandang Davilan Carmona, Cavite ay may nagtitinda nitong puto bongbong.
So, bossing! Bossing, ano binibenta mo dyan, bossing?
Bossing! Puto bongbong po, bossing.
Puto bongbong, magkano yung puto bongbong mo?
forty-five po yung regular namin, sixty yung special.
Ayun, no, ba't parang nausok-usok ka dito, bossing?
Sir, ito po yung nagsasabi pag luto na ho sila.
Ah, nagsasabi. Ano sinasabi niya, boss?
Ano, sir? Luto na ako, tanggalin niyo na.
Ah, luto na ako. Parang niloloko mo ako. Magkano yung puto bongbong mo, bossing?
Hindi lang po. Ah, mayroon po kaming forty-five, sixty, then yung one hundred po namin, which is overload, sir.
Ayun, overload. Pag vlogger, boss, may dagdag yon.
Wala, sir. Pero pag, pero pag tropa kita, sir, dadagdagan kita.
Pantay-pantay dito. Pag tropa to, tropahin ko nga to. Ano pangalan mo, kuya?
Ano po? Antonio po.
Antonio, yan, si Kuya Antonio. Kuya Antonio, pa-order ako ng ano, isang overload.
Isang overload po, sir.
Oo.
Tsaka ano pa po, sir?
Ano meron dun sa overload mo, boss?
Ah, meron po yung ano,
Patingin nga ako ng boss.
ng ano.
Pakita mo dito pag nilalagay. Abot ba?
Ah, okay lang naman po, kahit dito na lang.
Ayan. Sige. Ayan. Ano laman ng overload, boss?
Meron na po siyang anim na slices ng puto bongbong, sir.
Hmm.
Tapos may mga cheese, may leche flan na po siya, tsaka muscovado po.
May cheese. Ayan. Sige, pa-order ako ng ano, isang overload na. Overload leche, no?
Tsaka, sir, may libreng tsa po kami. Baka magustuhan niyo po, sir.
Ah, may libreng tsapa yun. Hindi pag vlogger yun, ha?
Hindi pa vlogger yun, sir.
Ayun. Yan maganda dito.
Para sa lahat po yun, sir.
Bali, magkano yun, boss? Ganun pa rin, one hundred pa rin.
one hundred pa rin, sir.
Pero forty-five, matitikman mo na yung ano, regular, no?
Regular, sir.
Regular.
Sarap na po siya kasama ng tea. May tsa kami.
Ayan. Madami yun, boss.
Yes po, sir.
Ano nilalagay dyan, boss?
Muscovado po, suwal, tsaka nyog.
Ay, ay, ayan, boss. Ano yan, boss?
Muscovado po, ah, fresh ho siya galing sa Mount Apo.
Ah, Mount Apo pa, layo, no?
Yan.
Nag-commute lang yan, boss.
Yes, sir. Commute lang yan, sir.
Ah, commute lang yan. Tapos ano pa pong lalagay niya?
Fresh nyog.
Fresh nyog.
Galing sa coconut, coconut tree.
Ayan pala yung nyog, boss, no?
Yes, sir. Gaganyan lang ho natin yan, sir.
Ngayon lang ako nakakita ng nyog, ah.
Tsaka lalagyan natin siya ng cheesier.
Ano pa yan, boss?
Para mas cheesier, sir.
Cheese. Ano yung cheese mo, boss?
Okay, cheese, sir.
Okay.
Pero masarap naman siya.
Okay. Pag walang cheese, hindi okay.
Hindi okay yon, sir.
Bossing, ano oras kayo napwesto dito, bossing?
Around two po, mga two.
Two.
Tapos nagtatagalo kami up to ten.
Ayan. Ayan, saan kayo matatagpuan, bossing?
Davilan po, Food Park, Carmona, Cavite.
Ayan. Yan yung ano, yung overload na walang vlogger-vlogger ang serving, no?
Overload po. Walang vlogger-vlogger, sir.
Ayan. Pero pag tropa nyo si Kuya Antonio,
<laughs>
si Kuya Antonio na lang ang kausapin nyo, no?
Opo.
Ayun, no?
Putri po kayo dito.
Food.
Pumunta lang ho kayo dito.
Ayun, no?
Basta ho, kaibigan ko. Kahit sinong kaibigan, pwedeng pwede ho yan.
Kaibigan. Pero pag mga mapagmahal, pwede ba yon?
Ma- mapagmahal, dadagdagan natin si mapagmahal.
Ay, dadagdagan ako. Mahal na mahal ko si Kuya Antonio talaga.
Dadagdagan natin si mapagmahal.
Oh, grabe, oh.
Ganyan no siya, sir.
Ayan. Ito po yung one hundred pesos na overload.
one hundred po.
Ayan, patingin nga, kuya.
Ganyan na po siya. one hundred pesos po.
Ayun, grabe. Tikman na natin tong overload ni Kuya na walang vlogger-vlogger ang serving.
Walang vlogger-vlogger, sir.
Pero pag tropa si Kuya Antonio, si Kuya Antonio na kausapin nyo.
Ako na ang bahala doon, sir.
Ayan. At ayan, titikman na nga natin itong puto bongbong na overload. Dito nga lang yan sa may Quesadas. Ayan, oh, dito nga lang yan sa may Carmona, Cavite. Grabe, oh.
Okay, overload. Meron siyang kasamang keso, leche flan, tsaka ano yung ube sauce? Ube ano po yun? Ah, condense! Ay, yung condense pala yun. Binago na.
Color, color ano lang, green.
Color green. Tikman natin.
Sama mo yung dahon.
Mm. Sarap, grabe.
Sarap, no? Lasang ano.
Lasa siyang ano, puto bumbong. Leche flan. Ang sarap yung ano nila dito, puto bumbong nila. Hindi siya yung ano, ganun na sobrang tamis. Puto bumbong nila dito. Violet. Violet pala to. Puto bumbong, no? Sarap. Hmm. Yung una mo kakainin dito, yung ibabaw eh, oh. Hmm. Grabe, sulit na sulit na yung one hundred pesos mo dito. Meron nga silang forty-five pesos, matitikman mo na to. Sarap talaga, grabe, hindi ko mapigilan. So paano, hindi ko na patatagalin. Hanggang sa susunod na food trip. Paalam.
Hataw!